Shout out po sa inyong lahat mga kabindors. Ah, narito na naman ang inyong lingkod, vendorsman. Ah, ngayon mga kabindors, ang gagawin ng inyong lingkod ay pupunta ako ng remittance upang kunin ko ang perang eh, pinadala ng ating sponsor at para mapauwi na natin si Almera at ang kanyang mga anak. Kaya mga kabindors, yan, naghahanda na ako upang i-claim ko yung pera na gagamitin nila Almera upang sa kanilang pamasahe at sa kanilang mga ano, budget ba sa kung narariyan pa sila sa pagtra-travel. Ayan mga kabindors. Ah, ganun pa man mga kabindors, eh kinakailangan pa rin natin na ah, matulungan si Almera sa huling pagkakataon na ito. Kasi dito sa Maynila mga kabindors, kung dito siya mananatili ay wala mang ano, wala man siyang pag-asenso dito. Kaya napagpasyahan ng mahal na sponsor na siya ay paluwasin na lang ng probinsya o pauwiin na lang ng probinsya. Ah, baka sakali nandoon ang kanyang swerte. Ano? Ah, kita naman natin sa habang panahon na siya ay binablog mula kay Idol Migo hanggang sa ito, narito siya sa piling ni Ka-Therapy. Ay at ito ngayon ay napagplanuhan na siya ay pauwiin na lang ng province ng Leyte sa support po ng ating sponsor. Kaya mga kabindors, ayan, ah, sa sobrang nakakaawa ng kanyang mga anak, ay yan, napagpasyahan namin na siya ay umuwi na lang. Kasi kung siya ay tatagal pa dito sa Kamaynilaan ay hindi natin alam ang mangyayari sa mga susunod sa kanyang mga anak. Kasi wala man sa kanyang nag-aaruga na ano, tulad ng kanyang kinakasama ay talagang pinabayaan na siya. Kaya sobrang ano natin doon. Kaya pinasyalan natin doon sa kanyang tinitirahan na kubo sa bundok. Sa care din ni Idol Migo at saka sa ating mahal na sponsor. Kaya natagpuan natin uli si Almera at ito na. Uh, pauwi na natin siya. Uh, ngayon ay Sabado mga kabindors. Uh, kunin ko yung pera doon sa Palawan at bukas na bukas ay maihahatid na natin siya doon sa ano, sakayan ng papuntang probinsya doon sa Pasay, Pasay City. Kaya mamaya mga kabindors ay uh, pagkatapos ko doon sa Palawan ay iimbitahan natin si Almera uh, dito sa kubo upang makapanayam natin at ma ano rin natin kung ano ang masasabi niya doon sa pag-care niya, sa pag-care namin sa kanya at pag-aaruga ni Ka-Therapy. Uh, yan ang tatanong natin sa kanya. Saka doon sa ating kung anong masasabi rin niya doon sa ating mahal na sponsor na hanggang ngayon ay hindi siya iniwan mga kabindors. Yan, si nagpapasalamat tayo doon sa ating mahal na sponsor kay Ma'am Anonymous ng Pennsylvania, U S A na siya hanggang ngayon ay hindi iniwan si Almera hanggang sa makauwi ng probinsya at mapaayos yung uh, kalagayan ng kanyang mga anak. Uh, siguro kung mga kabindors, kung naroon na sa probinsya si Almera ay mapapaayos na yung kanyang mga anak. Kasi naroon nga ang kanyang magulang naggagabay uh, sa kanya. Di ba mga kabindors? Kasi ang isang magulang ay gaano man kamakasalanan yung anak ay siyempre dugo niya yon at nandyan ang awa, maigagawad yung awa at pagsuporta na yung mga pagkakasala na yan ay mapatawad Ay, siyempre, ang lahat naman ng tao ay uh, nagkakasala. Kaya, ayan naman, kung mapapag-isipan ni Almera na baguhin ang mga, kung ano man mga attitude na nakita niyo sa kanya, eh, magagawa pa naman siguro. Kita mo naman, nyo naman hanggang ngayon ay mayroon pa rin nagmamalasakit sa kanya. Kasi ibig lang sabihin doon ay mahal siya ng ating Panginoon. May mga taong kasangkapan na siya ay matulungan hanggang sa uh, mapabuti ang kanyang buhay. Ayan mga kabindors, eh, mamaya ay ano natin, uh, kakausapin natin si Almera. Ayan, ay pupunta muna ako doon sa ano, uh, remittance. Ayan mga kabindors. Galing tayo sa remittance. Inimbitahan natin si Almera upang makausap natin. Ayan. Ah, nagpa-unlock naman sa atin na makausap natin kung ano na ang ano niya, kung nakahanda na ba yung kanyang mga mga dala-dala. Oh, good afternoon. Ah, good morning.
Halika na. Dali. Ay, hilig na si mama. Likot ng baby ko talaga pag-usog.
<laughs> Ilang buwan, ilang buwan na siya?
Nurse ko. Yan. Five months.
Five months na.
Opo. Dumating kami dyan, mga apat na buwan na siya. Halika na! Hali. Hali. Ayaw ko lang sa mood. Halika na!
Wala sa mood si kuya. Halika rito kuya, nandito si Bibe. Antayin mo dali.
Moros!
Wala sa mood.
Punta ka na dito.
Pagod, pinaglaro-laro kanina ang takbo.
Ah, ano, Almera, mayroon ka na, mayroon ka pang pambili ng gatas kaya?
Ha?
Mayroon kang pambili ng gatas?
Wala. Hindi ba yun, hindi ko naman galawin yung kuya yung binigay sa akin.
Ah, mm.
Kasi emergency ba?
Ah, di ito, para makabili ka na dito kasi mahal na siguro doon sa ano, doon sa, kung doon ka sa mga terminal bibili, mahal na ang gatas.
Mahal na doon. Hmm. Hmm.
Ano bang ginagatas niya?
Swak na Bear Brand.
Ah, Bear Brand. Ah, yung ano lang, yung maliit, yung maliliit lang.
Mura lang. Malaki. Ganun lang kalaki. Meron daw dyan eh.
Di ba yung swak, yung maliit lang na ganun, yung
Hindi na siya siya. Alanganin man siya. Medyo malaki-laki na sa sawak.
ah, sige, ito, ito, itong three hundred, eh, sabi mo dito.
Ganun. Opo.
Hmm.
Thank you. Mamaya, ibili ko yung mamaya.
Bili mo dito para hindi ka mapamahal.
Parang baon to bukas.
Hmm.
Kasi hindi na tayo bukas eh. Diretso na. Hindi na magbili-bili pa.
Kaya nga, eh, may, yung ano, yung mga tulad ito, bibili mo, ano ba bibilin mo pa doon? Doon na lang sa ano,
Kasi pampers, oh, pampers kasi to eh, para bukas.
yung sinasabi mong biskwit na pasalubong mo, di ba?
Mm. Nakausap ko na si ma'am, bukas na. Doon na.
Yung, um, yung nakalata yun, di ba?
Kasi magbitbit pa tayo, doon na. Opo.
Ayan, pasalubong mo doon sa inyong mga magulang, saka mga anak mo na nandoon.
Sa lubong ko. Anak. Opo.
Para matuwa naman sila na may ano ka, pasalubong na biskwit.
<laughs>
<laughs>
Tutuwa na sila.
Hmm.
Kasama na kami ni mama.
Hmm.
Saka mag-ano na kapatid. Makasikaso na sila, mag-aaral na. Mag-high school na sunod taon ng isa.
Ah, ilan taon na yung anak mo?
Tu magto-twelve.
Pangana, panganay yon.
Hmm. Five years old yun eh, nag-daycare.
Eh, paano yung ano nun?
Maaga siya na.
Ilan ba ang anak mo doon?
Tatlo.
Tatlo. Isang ama.
Hmm.
Ah, paano kung magkita kayo ng ama?
Wala na? Wala na? Matanda na yun, wala na. Hindi man taga doon. Nasa Quezon Province yun.
Ah, taga rito sa may Bicol, Quezon Province.
Oo. Quezon Province. Taga Quezon Province sila eh. Hindi na yung makauwi sa amin. May ano siya eh. May atraso siya sa kawit kapitbahay namin eh.
Ah,
May ano siya, kaso doon.
at saka ano na, matagal na. Akala ko taga roon din. Ano rin, taga taga baryo mo, taga kababaryo mo.
May kaso yun. Hindi. Tagalog din yun.
Mm.
Napasama lang yun dahil nandun ako. Tapos nanganak ako sa panganay.
Ah, sus.
Yung panganay ko.
Eh, wala naman siyang, wala rin suporta na dumarating sa mga anak mo.
Sumusuporta pa rin.
Ah,
Bigay minsan kung mayroon. Ngayon, hindi na. Sa ano na niya, kapatid na niya nagsuporta kasi doktor ang kapatid niya yun eh.
mm,
May doktor siya sa Australia.
Minsan nagbigay.
Hmm.
Pag mayroon. Hintay lang kung mayroon lang magbigay. Ewan ko lang, kay kapatid ko man nag, ano yun eh.
Ah, siya ang pinadadalhan doon kung meron mga ayuda sa mga anak mo.
Opo. Opo.
Ayun mga kabindors ay ano na, tuloy na ang uh, travel ni Almera bukas.
Opo.
Ah, ano ang masaya ka ba, Almera, na makakarating ka na doon?
Opo. Opo. Kuya Migo Tomas, uwi na kami.
<laughs>
Thank you, Kuya. At lalo ating viewers, ating sponsor nagmamahal. Lalo kay Lady Blue Grace. Thank you, ma'am, sa pag-abot. Lalo ating viewers. Maraming maraming salamat. At mag-shout out pala Ate Cynthia.
Hmm.
Uh, si Ann Fontanilla, nakita ko na sa personal. Saka si Ma'am Jupiter.
Oo, oo, si Ma'am Jupiter.
Huwag kang umiyak masyado, ma'am.
As, ah, sino ba ang pupunta sana dito?
Babakasyon pa rin kami dito. Josepina Urungan.
Ay,
Nag-ano po siya, nandun sa Parañaque nag-work.
ay malayo pala siya.
Sa, ahabol na lang po siya doon pag nagbakasyon sa Leyte. Taga Leyte din siya.
Ah, at taga-Leyte rin yun siya.
Apo. Magkakasunod na kami sa yung lugar, barangay.
Mm-hmm.
Katulad itong Cubao, to dito, Bulacan. Ganun lang.
Ah, hindi pala masyadong malayo, ano?
Hindi. <coughs>
Yan, anong masasabi mo doon sa ating mahal na sponsor na hanggang ngayon ay naririyan pa rin para sa'yo, na hindi ka talaga iniiwan?
Nagpapasalamat ako. Masaya ako. Ni- pina-enjoy niya ako, sinasurprise na mag-shopping. Gala kahapon.
Mm-hmm.
Mamimili kayo. Thank you, ma'am.
<laughs> Ano yun yung si Happy yun?
Nagulat ako. Ah.
Sumigaw. Ayan, maraming salamat po, Ma'am Anonymous ng Pennsylvania po.
Ay, anak, madumi na. Ay, ay na. Anak.
Uh, na hanggang ngayon po ay naririto ka pa rin at hindi mo man lang iniwan si Almera hanggang sa mapabuti at mapaayos yung kanyang mga anak, mga kabindors.
Anak ko. Oh. Hawak kayo, dali. Pira. Hawakan mo to, pira. Pira, hawakan mo. Biling gatas, baby. Opo. Dali.
At naririyan ka, ma'am, na kailanman ay hindi mo iniwan.
Hawakan mo. Oh, bibi, bibili nga gatas, baby yan mamaya. Gatas pampers mamaya.
Uy!
Hmm. Pira. Ano yan?
May, ano yan?
Anong tawag yan?
Mia.
Oh.
Pera.
Hawakan mo, wag mong buklatin. Ayusin.
Oh, wag mo daw buklatin. Ibigay mo mamaya kay mama kasi ano yan?
Mamaya, bili gatas, pampers.
Pambili ng gatas yun.
Uwi na tayo ulit eh.
Tapos, oo.
Hmm. Ayan.
Oo, da.
Opo.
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 Ayan.
Kita mo si Lula. Si ate.
Oo.
Si ate.
Oo.
Kuya.
Kuya.
Kita mo na.
Oo.
Tsaka ikaw, bus.
Oo. Bus.
Brum brum.
Oo.
Bye-bye na sa viewers. Bye-bye na guys.
Ito, babay ka dito.
Bye-bye na.
Bye.
Uwi na kulit eh. <laughs> Thank you.
Thank you.
Clap your hands. Thank you guys. Yan na. Clap your hands. Ma'am, Jupiter. Ma'am. Eh, sige na. Ayusin mo, masisira yan. Mabibili yan tindahan yan. Di tatanggapin yan. Huwag mo sirain. Bibili ito dito.
Mm, huwag mo sir, arain be.
Ilan taon na si Moros?
Two.
Ayan.
Ilan taon si Moros?
Good.
Two.
Hmm.
Ayan.
Bilang. One.
One, three,
Sige. Nag-three ka na. One, two,
One to lang.
two, three,
three. Sige. Four,
four, three.
five. Pira. <laughs> Hmm, pira lagi.
Ayan po mga kabindors, eh bukas ah, abangan nyo na lang yung susunod kong video, yung talagang final na ano na yon.
Tulong na si Moros. Ay, kaadok.
Final na na paghatid ko kay Almera doon sa Pasay kasi kaya kailangan pa natin mga kabindors ihatid doon para nakita natin na si Almera ay sumakay talaga para makita nyo mga viewer.
Ay.
Yan, maraming salamat po sa inyong pagsubaybay mula noon hanggang ngayon sa ano, yung buhay ba ni Almera, yung naging buhay niya dito sa Maynila.
Nahulog na. Ilagay mo dito na. Ilagay mo. Ilagay mo dyan. Bibili ng gatas mamaya. Tindahan.
Maya.
Opo. Ayusin mo. Ilagay mo na dyan.
Uh, sana naman mga kabindors na
Ayusin. Kaya lilipad yan. Okay.
Nga.
Ayusin mo.
uuwi na si Almera at maging maayos ng kanyang buhay doon at saka yung kanyang mga anak.
One,
Kasi dito sa Maynila mga kabindors, kung dito lang sila, hindi natin alam sa mga susunod na panahon kung saan mapupunta yung mga bata.
four, six, seven.
Ako, sobrang, sobrang binat ko nun.
Kasi wala nga siyang ano dito mga kabindors, alam nyo naman.
Sobrang binat ko nun. Ino, nagpaulan lang ako sa sobrang daming dugo nun eh.
Hmm. Yan, yan. Maraming salamat po. Uh, abangan nyo na lang yung aming upload.
Papa Boys! Bye-bye po, Papa Boys!
Bye-bye, boss.
Kuya Husaka, Ate Virgie Corbera. Bye-bye. Uwi na kami Leyte. Magbabay ka na, Tita Virgie.
Mm, mm.
Bye-bye.
Ayan.
Tita Virgie.
Bye.
Ayan, ba babay ka dito.
Tita.
Oh.
Bye-bye.
Ayan, oh, ayan, oh.
Bye-bye.
Hmm.
Babay, ganun.
Bye-bye po. Kuya Osaka, bye-bye.
Ganyan, babay.
Hello?
Ano si Papa Boy? Tawag. Papa Boy, bye-bye po. Thank you, Papa Boy. Uwi na kami, ha. Hindi namin kalimutan yung donut mo dati.
<laughs> Donut.
Oo.
Oo daw.
Oo, oh, alam niya yung donut, ah.
Hmm, alam niya eh.
Oo.
Ni Papa Boy. Ni Papa Boy.
Baboy.
Hmm, Papa Boy.
Mm-hmm.
Miss you.
Bye-bye.
Mm-hmm. Miss you, miss you.
Ang Tatay Binders, magbabay ka na rin.
Oo. Oh, babay ka na rin. Ah, hindi. Do, doon na, doon na kasi ako maghahatid sa inyo.
Babay ka, Tatay Binders. Ano? Oo.
No? Oo, sige.
<laughs>
Oo daw, oo. Yan, salamat po sa inyong lahat po na mga viewer namin. Ang um, problema ngayon, si Almera hindi na makakapag-vlog kasi sira ang kanyang channel na ano, yung hindi na na mabukas.
Kaya nga.
Mga kabindors, ay magpapanibago na lang siguro siya ng channel.
Panibago na lang ako. Meron na bago?
Ayan. Ah, mayroon na.
Oo, magpanibago na.
Ah, ano na lang. Ano ang pangalan?
Lumulutang pa rin ang luma.
Moros na lang. Moros ang pangalan doon sa channel.
Nandun. Oh, Muros. Hindi, Almera Espinosa, pero ang gitna, Muros.
Ah, ayan.
Saka